Hearing uh, last November three. So please proceed now. You have two hours to do so, uninterrupted.
Mister Chair, may we ask that uh, uh, former Congressman Teddy Casiño be recognized.
Go ahead. Your, your time starts now.
Thank you, Mister Chair.
Two hours.
Thank you, Mister Chair and uh, Senate President and the members of the committee. I would like to thank the committee um, for allowing me to participate in this very important hearing. Tulad po ninyo, nais ko po rin, nais ko rin ng paglilinaw sa usapin ng red tagging at kung paano ito nagiging banta sa karapatan at seguridad ng ating mamamayan. Lalo na ng mga tulad naming naghahangad ng makabuluhang pagbabago sa ating gobyerno at lipunan. I am here to represent the Bagong Alyansang Makabayan, an umbrella group of national democratic organizations, including, among others, Gabriela, Kilusang Mayo Uno, Anakbayan, the League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers, and other organizations that have been repeatedly labeled as front organizations of the C P P, N P A, N D F by the N T F L C A C, particularly Generals Esperon, Parlade, Año, NICA Chief Alex Monteagudo, and P C O O Undersecretary Lorraine Badoy. I am also here in my personal capacity since my name was mentioned in the last hearing by one of your resource persons, Mister Jeffrey Celiz. Mister Chair and members of the committee, sa nakaraang testimonya ni Mister Celiz sa kapulungan ito at sa napakaraming mga pahayag niya sa media, social media at iba pang forum, sinasabi niyang ako ay miyembro ng C P P at kung gayon ay kalahok sa armadong pagpapabagsak sa gobyerno at mga kaugnay na iligal na gawain. Sinasabi rin niyang ang bayan at mga organisasyon sa ilalim nito ay mga front organizations ng C P P, N P A, N D F, nagre-recruit ng N P A at bahagi ng armadong revolusyon. Ito rin po ang paulit-ulit na sinasabi nila Usec Badoy, General Parlade, at iba pang opisyal ng N T F L C A C. Ito ang pinapakalat nila araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa ma-, napakaraming mga fake news sites sa internet. Nandito po ako para sabihin wala itong katotohanan. Isa po akong aktivista. Kumikilos po ako sa legal at parlamentong pakikibaka para sa panlipunan at demokratikong reforma. In pursuit of my advocacies, be it higher wages for workers, climate change, or lower power rates, I have always worked within the bounds of the Constitution and our laws.
I am not engaged in the armed struggle. I do not support or espouse the violent overthrow of the state. And I do not recruit for the New People's Army or any armed group. Hindi po ako rebelde, Mister Chair. Hindi po ako terorista. At hindi po ako front ng mga rebelde o terorista. Ako po ay isang activista. It is true, Mister Celiz and I were student journalists in the College Editors Guild twenty-nine long years ago. But to name drop me just to bolster his stature as a self-confessed C P P insider is both malicious and unfair. Marami daw pong nangyari mula nag-cruise, mula nung nag-cruise ang landas namin ni Mister Celiz. Ako po, nanatiling activista, naging congressman ng siyam na taon, at bumalik sa Parliament of the Streets. Si Mister Celiz po, kung paniniwalaan ng kanyang storya, nag-N P A, sumuko sa gobyerno, pinangalanan ni Pangulong Duterte na involved sa illegal drugs. Tapos ngayon ay ahente na ng N I C A at star asset ng N T F L C A C. Hindi ko po alam kung anong pagsusubaybay o pananaliksik ang ginawa niya sa buhay ko para ako ay paratangan niya ng kung ano-ano. Wala naman po siyang pinapakitang ni isang katiting na tunay na ebidensya liban sa mga self-serving statement niya. Mister Chair, my accusers have failed to provide any document, any incident, or any piece of competent, admissible, and credible evidence to prove their allegations against me. What they churn out are all sweeping and unsupported assumptions, unsubstantiated accusations aimed to discredit me, my advocacies, and the organizations I work with. Nilalagay po nila sa peligro ang buhay ko, gayon din ang aking pamilya. Ang talagang kinakatakot ko, Mister Chair, ay mangyari sa akin ang nangyari sa mga kaibigan kong si Randy Malayaw, kaibigan din ni Mister Celiz yan, Sara Alvarez, Jory Porquia, at marami pang aktibistang pinaratangan nilang komunista bago pinatay. Mister Chair, ito po ang panganib ng red tagging. Pararatangan kang komunista, terorista, Communist Front, o kasabwat ng mga komunista upang ikaw ay takutin, patahimikin, dungisan ang iyong pangalan, palabasing sangkot ka sa mga iligal na gawain, at iset up sa mga gawa-gawang kaso o mas matindi para bigyan ng katwiran ang iyong pagpatay. Karaniwang biktima nito ay mga aktibista na naglilingkod sa mga mahihirap at inaapi, miyembro ng oposisyon, media, mga kritiko at hindi sumasang-ayon sa gobyerno.
Mister Chair, red tagging is guilt by association with our accusers playing the role of judge, jury, and executioner. Pag nired tag ka, siyempre pag-iinitan ka. Matatakot ka at mas gugustuhin tumahimik ka na lang. It is this chilling effect on our people that kills democratic participation and healthy debate on issues of public concern. Mahalagang pansinin natin na sa kanyang testimonya at mga media interviews, inaamin po ni Mister Celiz na ang kanilang mga akusasyon ay hindi makakatayo sa korte. Kaya nga daw dumudulog sila sa Court of Public Opinion. Kasama na po itong Senate hearing para daw ilantad kami. In other words, Mister Chair, this is nothing but trial by publicity, with the Senate, unfortunately, serving as their biggest platform today. Hindi na po bago ang red tagging, red baiting, o communist witch hunting. Ginawa na po ito ni Hitler in Nazi Germany, ginawa ni Senator McCarthy sa U S, ginawa ni Suharto sa Indonesia, at ginawa din ni Marcos dito sa ating bansa. Isa pang talamak sa pag-red tag ay ang gobyerno ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng pamumuno ni Army Chief at kinalaunan A F P Chief of Staff Hermogenes Esperon at mga general niyang katulad ni Jovito Palparan at Eduardo Año, mahigit isang libong aktivista at mga miyembro ng progresibong party list organizations at cause-oriented groups ang pinatay o dinukot ng mga hinihinalang militar at suportado nilang mga paramilitary at vigilante groups. Bago sila pinatay o dinukot, halos lahat ng mga biktima ay ni-red tag. This is well documented, Mister Chair. Um, let me quote the findings of U N Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions, Philip Alston, who visited the Philippines in February two thousand seven to investigate the killings under the Arroyo administration. Ang sabi po ni Professor Alston, may dalawang dahilan ang malawakan at sistematikong pagpaslang. And I quote, "The first cause has been variously described as vilification, labeling, or guilt by association. It involves the characterization of most groups on the left of the political spectrum as front organizations for armed groups whose aim is to destroy democracy. The result is that a wide range of groups, including human rights advocates, labor union organizers, journalists, teachers, uh, teachers' unions, women's groups, indigenous organizations, religious groups, student groups, agrarian reform advocates, and others are classified as fronts and then as enemies of the state that are accordingly considered to be legitimate targets. The second cause is the extent to which aspects of the government's counterinsurgency strategy encourage or facilitate the extrajudicial killings of activists and other enemies in certain circumstances. <clears throat> And Mister Chair, ito mismo ang ginagawa ngayon ng N T F L C A C sa pamumuno ng kanyang Vice Chairman na si General Esperon, na siyang A F P Chief of Staff nang nag-imbestiga si Professor Alston. Pero mas matindi po ngayon. Hindi na lang komunista ang tawag sa amin, terorista na. Umabot na po sa antas ng kahibangan ang pagre-red tag nila. Noong September twenty eighteen, ilang araw bago ang malaking rally sa Luneta, isinangkot po kami ni Nooy A F P Deputy Chief of Operations General Antonio Parlade Junior sa isang umano'y Red October plot. I'm sure the senators have heard of this. Ayon sa kanya, itinatag daw ng C P P N P A ang isang grand coalition para pabagsakin ang gobyernong Duterte kasama ang Liberal Party, ang Magdalo Group, ang mga anti-Duterte coalitions tulad ng Movement Against Tyranny, Coalition for Justice, at Tindig Pilipinas, at labing isang universidad at kolehiyo sa Metro Manila. May kasama pa hong isang paaralan na hindi naman nag-i-exist. Kasama din daw ang mga labor groups, mga student activists, mga lumad organizations sa Mindanao. This preposterous and ridiculous plot was obviously meant to subject us to trial by publicity, establish guilt by association, and spread outright lies and intrigue to sabotage the September twenty-one rally and paint the president's critics as destabilizers. Ganyan din po ang nangyari sa amin noong February two thousand six nung kinasuhan kaming anim na party list congressmen noon ng rebellion ng Interagency Legal Action Group. Dinismiss po ito ng R T C ng Makati. At pinagalitan pa ho ng Korte Suprema ang Department of Justice at si Secretary Raul Gonzales sa pagpapagamit nito sa political agenda ng administrasyon. Mister Chair, red tagging is not only aimed to silence dissent and discourage people's participation. It is also part of the military's psy-war operations to demonize, terrorize, neutralize, and kill suspected insurgents. Ang problema po, mga hindi armadong sibilyan ang biktima dahil kami ang madaling targetin.
Human rights groups have documented at least three hundred twenty-eight activists and ordinary civilians killed in this kind of counterinsurgency operations. Kasama na ho dyan si Malayao, si Echanis, si Alvarez, si Porquia, mga human rights lawyers katulad ni Attorney Ben Ramos at Anthony Trinidad. Yung labing apat na magsasaka sa Canlaon City, nine farmers in Sagay City, all killed in joint P N P A F P anti-crime operations. Meanwhile, two thousand five hundred ninety-six have been illegally arrested and nine hundred seventy-three arrested and detained, many on questionable grounds, with the arresting police or military unit routinely planting evidence to make it appear that they are armed combatants. This includes the fifty-seven arrested in a crackdown on the offices of Bayan, K M U, Gabriela, and the National Federation of Sugar Workers in Bacolod City last October twenty nineteen. Kasama po doon sa inaresto yung mga drivers and mga driver po at konduktor ng Ceres Lines na nagmi-meeting lang sa opisina ng K M U. Also arrested that day were three activists in the Manila office of Bayan, including Reina May Nesino, who was denied the right to care for her baby River until she died. Ang sabi po ng N T F L C A C, ang mga organisasyon namin ay front organizations ng C P P N P A dahil daw may mga aktibistang nag-N P A. Ang hindi po nila sinasabi, Mister Chair, karamihan ng mga aktibista nagiging dedicated public servants, mga government officials, abogado, huwes, congressman, senador, at ang iba ay nagiging opisyal pa ng military at police. I'm sure here in the Senate, many of your staff members were former activists themselves. Hindi kaya dapat mas tawagin kaming government front? Sa katunayan, nung panahon ko po sa College Editors Guild, kahit po mga editors ng The Core, ng P M A, miyembro ho namin. Napaka-active po sila sa pag-attend ng aming mga conventions at journalism seminars. Siguro ho, matataas na rin ang posisyon ng mga kasama namin noon sa C E G P na galing sa P M A. They, most likely, they are top officials today. Pero ang tanong, bakit nga ba nagiging N P A ang ibang aktivista? Ito po ang simpleng sagot. Dahil nais nilang lunasan ang mga problema at hinaing ng ating mamamayan at marahil hindi na sila nasasapatan sa kayang ibigay ng kasalukuyang sistema. Perhaps they find the legal parliamentary arena to be insufficient in their quest for democracy, social justice, and national sovereignty. Marami pong, marami ring napapabalitang namumundok dahil sa halip na mabigyan ng hustisya, ginigipit at pinag-iinitan pa sila ng gobyerno. Halimbawa na ho dyan yung mga biktima ng human rights abuses, yung mga inagawan ng lupa, o mga aktibistang hinahunting ng mga pulis at sundalo sa kani-kanilang mga komunidad.
In all these instances, Mister Chair, the decision to take up arms is not an organizational decision. It is a personal choice dictated by their own experiences and political and ideological consciousness. Ang sabi pa ho nila, kung hindi kayo fronts ng mga komunista, bakit ayaw niyong kondenahin ang armadong pakikibaka o ang mismong C P P, N P A, N D F? Ang sagot ko po ay dahil kinikilala namin na ang kanilang mga ipinaglalaban, just like the Moro National Liberation Front, who is also taking up arms, the Moro Islamic Liberation Front, kanilang pinaglalaban ay nakaugat sa mga makasaysayan at lehitimong hinaing ng ating mamamayan. Hindi po masasamang tao itong mga ito, Mister Chair. Sila po ay mga kapwa Pilipino na nais din ang pagbabago. Halimbawa, tunay na reforma sa lupa, pambansang industrialisasyon, pagrespeto sa karapatang pantao, pagbuwag sa pork barrel system at mga political dynasties, pag-iit ng soberenya sa West Philippine Sea at sa buong bansa. Ito po yung mga bagay na dapat lamang ipinaglalaban. Sa halip po na kondenahin sila at ang kanilang pakikibaka, hindi ba mas mabuting pakitunguhan o engage natin sila para sa paglulutas nitong mga suliranin ng ating bayan? Kaya nga po napaka-importante para sa amin ang peace talks. How we wish that the government and the C P P, N P A, N D F can agree to work together to address the roots of the armed conflict. As a last point, Mister Chair, let me just say that all these accusations have been made before. Mahaba na po ang listahan ng kasong dinismiss ng korte, mga piskal, pati ng Commission on Elections, and we can provide you a list. The latest case to be dismissed was filed by the parents of some activists who were prodded by the N T F L C A C to file a case. What did the government prosecutor say? Let me quote the D O J resolution signed by Assistant Prosecutors Garcia and Antay and approved by Senior Deputy State Prosecutor Fadullon and, uh, Prosecutor General Malcontento. And I quote, "In fact, their allegation, the complainant's allegation, that Anakbayan recruits minors to become members of the C P P, N P A, N D F remained unsupported by any evidence and would not suffi-, suffice to determine the existence of probable cause. There is also no evidence presented showing that Anakbayan is the recruiting arm of or somehow connected to the C P P, N P A, N D F." Uulitin ko po sa Pilipino, walang ebidensyang ipinresenta na nagpapakitang ang Anakbayan ay recruiting arm o may anumang koneksyon sa C P P, N P A, N D F. Klarong-klaro po.
Ang katotohanan po, Mister Chair, ay ang aming organisasyon ay hindi front ng mga C P P, N P A, N D F o kahit na ano pa mang, uh, armadong grupo. Wala rin po kaming ginagawang illegal. If they have credible and admissible proof that we are engaged in prohibited activities, then they should file an appropriate case in court, not badmouth us and put our lives in danger. Kaya nga po nangangamba kami na ang todo-todong pagre-red tag sa amin ng N T F L C A C sa ngayon ay paghahanda sa isang crackdown sa mga cause-oriented groups at sa oposisyon gamit ang bagong Anti-Terrorism Act of twenty twenty-two. And I'm sure that the chair will not allow this to happen. This propaganda blitz is apparently aimed to prepare public opinion for the eventual designation and proscription of our organizations as terrorist groups, the criminalization of dissent using the unconstitutional provisions of the law, and the perpetuation of President Duterte's tyrannical regime. Let me end, Mister Chair, with an appeal to our members of the Senate. Sana po ipatigil niyo na itong red tagging at terrorist labeling. Isa po itong pasistang pakana para supilin ang mamamayan at maging target ng counterinsurgency operations ang mga legal na organisasyon. Bahagi po ito ng pagtatangkang in-neutralize, kung hindi man patayin ang mga hindi sumasang-ayon sa kasalukuyang administrasyon at mga lumalaban para sa karapatan ng mga mahihirap at inaapi. Red tagging is a threat to our personal safety, to our lives, to due process, to freedom of thought and expression, the right to association, and to our democratic way of life. Huwag niyo sanang hayaan ng N T F L C A C at mga pinaparada nitong assets na magbato ng kung ano-anong kasinungalingan at mga walang batayang akusasyon na hindi naman kayang tumindig sa hukuman o patas na larangan. Our accusers should put up or shut up. Sana po huwag kayong huwag magpagamit ang Senado sa mga karumal-dumal na pakanang ito ng N T F L C A C at ng Administrasyong Duterte. Yun lamang po, Mister Chair.